From Tambayan, guys. Punta naman tayo ngayon ng Talipapa. Traffic, traffic, guys. Traffic tayo ngayon. Yan, pasok tayo ng sentro. Nasa Zone 5 tayo. Sentro ng Bangued. Yan, kaya lang di na tayo papasok ng plaza. Ano lang tayo? Liko tayo ng kanan. Lapit lang naman yung talipapa dito eh. Punta tayo sa talipapa. Bili tayo ng lulutuin nating ulam na manok, pang tinola. Hindi ko type yung mga ano ngayon, guys. Hindi ko tayo ng kaliwa. Hindi ko type yung mga isda na paninda ng kaibigan natin. Kaya pili tayo ng manok. Dito tayo sa talipapa. Pili ng manok. Talipapa, guys. Yan, talipapa. Yan, ang binili natin manok, guys. Dito sa talipapa. Pasok tayo ng plaza. Abante tayo. Op. Yan ang ano ng ano. Talipapa namin dito.
Ito papuntang ano. Yan ang munisipyo natin, nasa kaliwang bahagi. Kaya maraming bilihan ng mga merienda dito guys. Oh. Tapos, kaya diretso tayo dito. Sa kaliwa ko ang plaza at dito sa kanan, yan ang Capitol. Capitol ng Bangued. Ito ang ano, plaza yung kaliwa. Yan. Yan, daan natin. Uwi natin. Tapos dito ang, ito tinatawag nilang ano, McKinley Street. Ito ang McKinley Street guys. Yan. Liko tayo, papasok liko tayo sa kaliwa. Papunta ng tsaka kanan naman. Kanan. O yan, napakita ko na sa inyo ang Bangued guys. Kanan. Ang kanan ko, yan yung hataw. Kaya marami namimili guys. Hataw. Hindi nyo nakita. Ito naman, Parcelo Street. Papunta ng public market. Kaya lang, hanggang dito na lang tayo guys. Medyo matarap, medyo maraming sakyan dito, medyo mahirap sumingit. Salamat sa panonood. Good day, good day. At magandang buhay.